Araw ng Merkules. Narito ang biyaya ng Diyos na kailangan mo at meron kang pagpapala na darating, maniwala ka, may hatid na biyaya sa'yo ang Diyos kapag nakinig ka at iyong tatapusin ang video. Halika, pakinggan natin.
Sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter fifteen verse twenty-one twenty-eight, matatagpuan natin ang kwento ng pagpapagaling ni Jesus sa anak na babae ng isang Canaanite woman. Ang teksto na ito ay nagpapakita ng katalinuhan at kabutihan ni Jesus, pati na rin ang halaga ng tunay na pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. Narito ang ilang aral at mga punto na maaari nating makuha mula sa talatang ito. Una, pananampalataya at pagsusumamo, faith and supplication. Sa talinghagang ito, ipinakita ng Canaanite woman ang kanyang matinding pananampalataya sa kapangyarihan ni Jesus upang pagalingin ang kanyang anak. Ipinakita nito ang halaga ng patuloy na pagsusumamo at pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok at hamon sa buhay. Pangalawa, kahandaan sa pakikisalamuha, readiness to socialize. Sa pagtugon ni Jesus sa panalangin ng babae, ipinakita ang kanyang pagmamalasakit at kabutihang loob sa sinuman na may tunay na pananampalataya at humihingi ng tulong. Ipinakita nito ang kabaitan at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng kanyang nilikha. Pangatlo, pagpapakita ng kanyang kapangyarihan, demonstrating His power. Sa pagpapagaling ni Jesus sa anak ng Canaanite woman, ipinakita niya ang kanyang kapangyarihan at kabaitan bilang tagapagligtas. Ipinakita nito ang kanyang kakayahan na magbigay ng bunga at pagpapala sa mga taong tunay na nananalig sa kanya. Pang-apat, pagtanggap sa lahat ng tumatawag sa kanya, accepting all who call Him. Sa kwento, ipinakita din ni Jesus ang kanyang pagiging bukas sa lahat ng nangangailangan at nananampalataya sa kanya, anuman ang kanilang lahi o pinagmulan. Ipinakita nito ang kabutihan at pagmamahal ng Diyos na hindi namamansag sa lahi o estado ng tao. Sa pagtatapos, sa kabuuan, ang San Mateo chapter fifteen verse twenty-one twenty-eight ay naglalaman ng aral hinggil sa kahalagahan ng tunay na pananampalataya, kabutihan ng puso, pagmamahalan, at pagmamalasakit sa kapwa. Ipinapakita nito ang kabaitan, kabutihan, at kalakasan ng pananampalataya at pagmamahal sa Diyos na nagbubunga ng mga kabutihang loob at himala sa ating buhay. Amen.
Thanks God! Nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video, ay follow niyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels, at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Junior now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.